Ang sikat na mukbanger na ito ay may higit ten million subscribers ay naglabas ng isang nakakakilabot na sikreto, isang madilim na lihim na nagpapaliwanag kung bakit siya nagkaroon ng mga pinsala sa kanyang mga video na tulad nito.
It's so juicy. The juice is so savory and delicious.
At mga tama tulad nito at ng ganito.
I get scratches after eating king crabs, but <laughs> it's okay.
Dahil sa kabila ng pagiging isa sa mga pinakamalaking mukbanger sa mundo, napipinsala ng husto ang Tzuyang.
아, 죄송해요. 죄송해요.
At higit pa doon ay hindi man lang niya natatanggap ang karamihan sa perang kanyang kinita dahil na rin siya ay na-blackmail.
Felt disgraceful to be even mentioned in a passing rumor, but I'm coming forward now so that it can be put to rest.
Sa ngayon araw na ito sa Noel Polo T V, malamang matatakot ka na malaman kung ano ang nangyari at kung paano kinailangan ni Tzuyang na panindigan ang kanyang sarili.
I was repeatedly.
Dahil sa napakarami niyang fans, si Tzuyang ay talagang mabait, maganda at makulit na babae na nagkataon lang na may malaking gana sa pagkain
와, 진짜 시원해. 음, 너무 맛있어. 그리고 약간 아니, 수박 주스 맛없는 데가 없어. 다 맛있어.
at isang malaking puso para sa mga taong nangangailangan.
How much is being donated if I clear it all?
Siya ay sumikat dahil kaya niyang ubusin ang napakaraming pagkain na literal ng makakain ng isang buong pamilya
비슷한.
habang nananatiling prim at proper at hindi lumalaki ng todo.
대박 고소해. 음.
Subalit dahil mas maraming fans niya ang humahanga sa kanya para sa kanyang matamis na charm at hindi kapani-paniwalang talento, may nakita silang isang kakaibang pagbabago. Mga pinsala sa kanyang katawan at kung minsan ay lumalabas siya sa mga video na natatakpan ng mga bandage, ngunit hindi niya kailanman kinikilala o sinabi kung paano niya nakuha ang mga pinsala na yon. At nung una, inakala ng mga fans na galing ito sa aksidente sa pagluluto, subalit talagang mas nakakadurog ang katotohanan.
Popular mukbang YouTuber known as Tzuyang. We recently reported about YouTuber Tzuyang being blackmailed.
Dahil sa kasamaang palad, ang kanyang ex-boyfriend ay paulit-ulit na pinipinsala ang kanyang katawan habang iniiwasan ang kanyang mukha upang hindi ito makita sa video, kaya naman kadalasan, siya ay nagsusuot ng long sleeves. Sa katunayan, siya ang nagtulak sa kanya na gumawa ng mukbang channel at inilagay niya ang kanyang sarili bilang C E O ng kanyang agency. At pagkatapos ay pinilit siyang hatiin ng kita sa pamamagitan ng seventy thirty. At ang seventy percent na ito ay napupunta sa kanya at ang thirty percent naman ay napupunta kay Tzuyang para sa paggawa ng lahat ng trabaho.
At buong panahon na ito, kumuha na siya ng three million dollars mula kay Tzuyang. Sa isang punto, sinabi pa nga ni Tzuyang na siya ay naiiwanan ng pera na hindi sapat para bumili ng pagkain.
You invented a new dish?
네? 아니요, 아니요, 이게 아니라 그냥, 그냥 취미에
<laughs> No, no. I
At sa tuwing sasabihin niyang gusto na niyang huminto, mas pipinsalain siya ng kanyang dating nobyo sa pamamagitan ng pagpinsala sa kanya sa bawat araw ng paggawa ng video.
그냥 가기가
I didn't want to just leave like that, so I bought her some meat.
At nagbabanta din ito na ilalabas ang isang intimate video na kinuha ng kanyang ex-boyfriend na walang kahit anumang pahintulot.
유포하겠다고.
He strong-armed me to stay with him, using explicit videos of me as a threat.
Talagang hindi kapani-paniwalang isipin na sa likod ng tila masaya, napakaraming subscribers at maraming pera at masayang kumakain may isang bagay din na napakadilim na hindi mo aakalain.
유부초밥. 맛있어. 그때 품절돼서 못 먹은 게 이거였거든요?
Kinailangan niyang subukan ang kanyang buong makakaya upang maging mabait at masayahin sa harap ng kanyang mga tagahanga. At ang ibig kong sabihin, kahit na ang kakilakilabot na lalaki na ito ay kumukuha ng karamihan sa kanyang pera, hindi kailanman siya huminto sa pag-donate sa mga bagay na kanyang pinahahalagahan at dahil marahil alam niya kung ano ang pakiramdam ng nahihirapan araw-araw.
아, 죄송, 죄송해요.
아닙니다.
죄송해요.
Subalit ang kwento na ito ay hindi pa nagtatapos dito at ang mga malalaman mo ay magpapataas lalo ng iyong balahibo. Dahil pagkatapos ng limang taon ng pagtitiis sa manipulasyon, nagawang takasan ni Tzuyang ang kanyang dating nobyo at nagsampa siya ng maraming kaso na naglalaman ng isang bundok ng ebidensya ng mga banta at mahigit three thousand eight hundred audio file na naglalaman ng mga nakakatakot na bagay. Subalit sa kabila ng libo-libong ebidensya ang kaso na kanyang isinampa laban sa kanyang dating nobyo ay mabilis na ibinasura at hindi nakuha ni Tzuyang ang hustisya. At dahil kaya niya hindi nakuha ito, ito ay dahil ang kanyang dating nobyo ay nagpasayang takasan ang kanyang mga ginawa at tinapos ang At umaasa kami na gumawa ng paraan ang kanyang abogado para makuha niya ang lahat ng ari-arian ng kanyang ex na galing mismo sa kanyang pinaghirapan pera. At sa kabila ng katotohanan na ang lalaki na ito ay tuluyang nawala, makikita mo talaga na si Tzuyang ay malakas at ipinakita niya na siya ay matatag. At talagang hindi natin maiisip na sa kabila ng kanyang kasikatan, maaari pa siyang magdusa ng labis na pinsala sa likod ng mga eksena at talagang ito ay nagpapaalala sa atin na ang mundo sa harap ng kamera ay maaring ibang-iba kaysa sa mundo sa likod ng kamera.
At ang ibig namin sabihin, matatandaan natin na nagulat tayo nang si Amaranth ay sinabi kung paano siya kinokontrol ng kanyang asawa at ang kanyang pera at pinipilit siyang lumikha ng mga video. Ito ay tunay na nagpapaisip sa atin kung gaano karaming higit pang mga biktima ang tila nabubuhay sa kanilang pinakamahusay na buhay, subalit sa katotohanan ay talagang nagtatago ng labis na pinsala. Kaya naman kung isa ka sa nakakaranas ng ganito, nais naming malaman mo na hindi pa huli ang lahat para takasan ang nakakalason na environment. At sa ngayon, umaasa kami na ang heartbreaking story ni Tzuyang ay magpaalala sa iyo na maging mabait at laging kumilos kapag may nakitang kakaiba. Dahil kung minsan, ang mga biktima ay maaaring magpakita ng pagiging malakas at maaari nila tayong lokohin sa kanilang kakaibang ngiti habang dumaranas sila ng mga pinakamalaking trahedya.